Yan. Magluluto ako ng kamatis na may itlog. Tapos madaming sibuyas. Yan, ginisa ko ang sibuyas tsaka bawang. Magluluto ako ngayon ng kamatis na ginisa. Yan. Yan, tapos ilalagay ko na siya. Hari po ay practice lamang. Practice lamang po ko. Ang laki pa ng aking kamatis, hindi ko pala nagayat. Lalagyan natin ng magic. Ayan. Tapos, konting asin. Magpapractice lamang po. Ang luto. Malapit na siyang maluto. Tapos, lalagyan ko po siya ng itlog. Ayan. Gawin ko ulit. Ayan, luto na. Kain na na.